Alam mo, dapat isipin itong mga senador na to. Una, ano ba yung role nila as Senate? Bakit hindi nila naunawaan? Lalo na yung matatagal na dyan. Lalo na yung matatagal na dyan, no? Ikalawa, no, ay baka maiukit yung kanilang mga pangalan sa kasaysayan. Pag halimbawa, na-convict, hindi lamang nakasuhan. Halimbawa, totoo, halimbawa lang, na ma-convict dito sa Amerika, ma-convict dito, na meron talagang nangyayaring human trafficking, serial rape, money laundering, no, pedophilia, etc. Eh, dinipensahan nila. Eh di magmumukha silang kwan, magmumukha silang sumusuporta sa isang serial rapist, no? Yun yung mangyayari sa kanila. Eh ngayon pa naman, Ina, di ba, International Women's Day, Women's Month, ngayon, eh, nakakahiya naman kung ikaw ay babae.
Last month.
Dahil yung usapin dito kasi ay protection sa kababaihan at mga kabataan, mga minors, no? So, kung sakaling makonvict, eh madidikit yung pangalan mo.
Oo.
Diba? Madidikit yung pangalan mo eh. Dahil lahat ginawa mo para mapigilan na makontempt at maaresto. No? Lahat ginawa mo. Sabi nga ni Senator Cynthia Villar at saka ni Imee Marcos, eh kaibigan namin siya eh. Kaibigan namin siya, mabait naman siya eh. Sabi naman ng isa, siya ay hero. Hindi lang siya son of God, siya ay bayani.
Bayani.
Diba? Sabi naman ng isa, tahimik lang, walang sinabi.